Alright, what's up mga kaintian? So meron ditong Honda Click version 2 and gusto kong ipakita sa inyo kung gaano ka-astig itong Honda Click na to. So ang Honda Click 125 ay pangmasa na motor. Ito yung mga kinukuha ng mga karamihan sa atin ng mga riders at kung hindi ako nagkakamali, ito ay isa sa pinakamatipid na motor sa na 125cc dito sa Pilipinas. So, ang motor na to ay FI na siya. And kung makikita nyo ay may decals siya dito na Honda 125i. So, parang napakita ng motor na to na siya ay FI na. So, pumunta naman tayo dito sa <clears throat> panel gauge. So, pag ito yung ano niya, yung susi niya. Bali, hindi pa siya keyless. At ito yung kagandahan sa Honda Click 125 dahil kung keyless siya, mas malaki yung magagastos mo just in case na may nagka-problema. So, ito nga pala ay may odometer na 961, almost 1,000 km. Then sa panel gauge niya, makikita mo dito ang fuel. Then meron din siyang time. And so especially the speedometer and digital na siya. So makikita dito ang check engine and turn signal light, both right and left, then the battery, temperature, high and low. So yun lang ang basic na makikita dito sa ating panel gauge. And ito yung select button and set. So may logo siya dito na Honda. Then ang kanyang side mirror ay Hondang Honda ang design, like other than Yamaha. Then ang kanyang grip ay makapit. Ayan. So ang kanyang pag-open ng seat ay dito. So punta mo lang dito sa may seat, then ayan na, mag-open na siya. Medyo malaki-laki itong box niya sa loob dahil ewan ko kung ilang capacity ito. Andyan yung ano niya, yung specification niya. So ang displacement pala ng motor na to ay 124cc. And ang fuel tank niya ay andito rin sa loob. Ayan. <clears throat> Then ang kanyang brake ay quality na brake.
Then turn signal light and headlight. Then meron din siyang park light. Ayan, so ang brake pala nito mga kainsan ay Tokyo. So Tokyo ang kanyang brake. Tubeless na din siya, harap at saka likod. And ang size ng gulong niya sa harap ay 80/90 by 14. And <clears throat> dito naman sa likod ay 90/90 by 14. And kung makikita nyo, medyo na-stuck na itong motor na to. Hindi masyadong nagagamit, pero bago pa. At ganito naman makikita nyo sa harap niya mga kainsan. Ayan. So ang angas, kulay pula. So ang busina niya ay nandito. Ayun, nakatago. So then sa likod naman mga kainsan, dito ang stoplight, then ang LED na signal light. Ayan, so pati ang tail light niya LED na rin. And ang kanyang tambutso ay napakastig. So ganyan ang kanyang tambutso mga kainsan. So may heat guard siya dito, then ang kanyang footrest. At ano, ang kanyang battery naman mga kainsan ay andito sa baba. So medyo may disadvantage kapag nalusong ito sa baha. Nasa baba yung kanyang battery. And masasabi ko dito ay dapat medyo nilagay na lang sa taas or dito sa box dahil medyo maluwang naman dito sa part na to, oh, or dito. Pwede sana dyan. Pero yun ang gusto ng company. At ang model kasi nito ay version 2. And ang version 3 ay nadagdagan ata ng charging port. Kaya medyo mas maganda ang version 3 konti dito sa version 2. Pero karamihan ng mga motor ngayon ay naka version 2. At dahil bago lamang ang version 3 ay konti pa lamang ang nakakapag gamit ng ganitong motor. So ite-test drive natin siya mga kainsan. At tignan natin kung ano ang experience natin dito. <clears throat> Ayan. So Pinong-pino ang kanyang andar, mga kainsan, pero ang mapapansin ko lang ay medyo ma-vibrate itong motor na to. Ewan ko kung kita dito sa camera, pero napapansin ko ma-vibrate siya. Ayan. At ang kanyang tambutso ay hindi ganun kaingay. So napaka-smooth ng kanyang andar at napaka ganda ng kanyang arangkada. Ganon din ang kanyang performance sa akyatan. At kahit may angkas ka, maganda pa rin ang kanyang hatak. And matipid itong motor na to dahil sa meron ata siyang kwan dito, ito. Parang sa fuel consumption. Gagana ito, mga kainsan, kapag umaandar. So pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, so tumataas siya. Ayan. Meron dyan nakakuan. Fuel consumption na 20, 40, 60 to 80. I-test drive natin siya ng paikot lang dito sa village na to. Ayan, so kung mapapansin nyo, napaka gaan ng takbo nitong motor na to, Honda Click 125. Ita-try natin siya ngayon, mga kainsan, sa paakyat. So andito na tayo sa kwan, medyo matarik ito. So try ko siya arangkada. Ayan, mga kainsan, so paakyat pa yun, napakalakas ng kanyang hatak. At masasabi ko talaga sa motor na to ay sulit na sulit kapag kukuha ka sa kasa ng ganito, Honda Click, dahil ito ang number 1 sa pangmasa. At napakagaan i-maneuver nito sa almost 5'6" ko na height ay kayang-kaya ko siyang i-handle na motor. So hindi ako nakatiklay. Flat ang aking sapatos kapag ginagamit ko ito.
Karamihan ay naka-Click 125 na sa ngayon. At kung usapang tipid lang naman ang pinag-uusapan, napakatipid talaga nitong Honda Click 125. So, test drive na muna natin siya mga kainsan. Ayan, so, bangkingan. Ayan, so kung makikita nyo mga kainsan, lapat na lapat ang aking paa dito sa sahig. Almost 5'6" ang aking height. Ayan, makikita nyo naman. So, siguro sa mga size ng 5'4" or 5'5", kayang-kaya itong Honda Click 125 na to na imaneho. So, hindi ko alam ang seat height nito mga kainsan, pero ibase nyo na lang siya dito sa aking paa. At almost 5'6". Ayan. So, andito nga pala kanyang high. Ayan, so high. Then, ang kanyang turn signal light. Ayan, left and right. Then, ang kanyang starter button. So, ito nga pala ang kanyang busina. Ayan, then rear brake, then front brake. So, yun lang mga kainsan, kung nagbabalak kayo kumuha ng ganito na motor. So, ayan siya. So, yun lang mga kainsan, at salamat sa panonood. At kung may hindi man ako nasabi about sa motor na to, ay siguro kayo nang bahalang magdagdag sa kung anong man meron itong motor na to, dahil isa ito sa mabentang motor. So yun lang mga kainsan, salamat sa panonood at God bless.